Hello mga mare! Magluto naman tayo ng potato pancake. At ito na nga, in-steam ko na ang ating potato or patatas. At ayan na nga mga mare, malambot na ang ating patatas. I-transfer na natin sa ating bowl at ating durog-durugin. Ganyan lang ang pagdurog mga mare. Kung wala kayong pandurog na ganyan, pwede naman ang tinidor. Mga mare, tuloy lang hanggang madurog lahat ang ating mga patatas. At ito na nga, ginamitan ko na ng malaking panghalo para maging smooth ang ating patatas. Nilagyan ko na pala ng asin kasama ang asukal. Halo-haluin lang para magsama-sama ang lahat ng mga sangkap. At ayan na nga mga mare, lalagay ko na ang harina. At ayan na nga, hinalo-halo ko na ng mabilis para makapagmerienda na mga mare. At excited na nga ako dito sa aking meriendang niluluto. Lagyan na rin natin ng itlog mga mare para pandagdag flavor. Dapat mga mare, minasa ko na ng kamay ito pero pinagtiyagaan ko na lang halo-haluin. At ayan na nga mga mare, natapos ko ng halo-haluin. Atin na itong i-form ng bilog-bilog. So naglagay na ako dyan ng mantika dito sa aking gloves para hindi magdikit-dikit itong ating mga minasa or hinalo-halong patatas.
Bibilog-bilogin pala ito mga mare at ipa-flat din natin dito sa ating sesame seeds. At lalagyan pa pala natin ito ng cheese dito sa gitna. Ganyan lang mga mare, ulit-ulitin lang natin ang ganitong procedure. Ayan na mga mare, tapos na, iprito na natin ito. Maglalagay pala ako dyan ng mantika sa mainit na kawali. Ipiprito na natin isa-isa. Dahan-dahan lang sa paglagay dahil mainit ng kawali.
Ay, sa isipan, halik na ng langit, pinagmulan. Ang halik na ng langit. Alright. Iba pala sa laki. Oops. Okay.
Tapos na tayong magprito mga mare at itutuloy lang natin ang pagprito hanggang maubos ang ating mga mixture.
So, ganun lang kadali mga mare. Tara, kain na tayo. Maraming salamat sa panonood.